Naman tayong meron naman tayong i-interview na police woman dito sa R M F B. Siya si Patrolman Binag. O, Patrolman Binag, pakilala ka muna.
Hello, good morning po. I am Patrolwoman Vanessa Kyra Binay from R M F B second M F C po.
Hmm. Anong class ka rin?
Class twenty twenty-two dash zero one Sandaki.
So, anong mapapayo mo sa ating mga police applicants na babae na gusto magpulis? Yeah.
Magpatuloy lang tayo sa ating mga pangarap sa buhay, magtuloy-tuloy sa pag-aaral pa din kahit anong mangyari at huwag susuko.
Hmm.
Um, patuloy na magpalakas at ingatan ng kalusugan dahil yun ang mahalaga sa atin, hindi lang bilang babae kundi lalaki.
So, ah, ano yung nag- nagbigay ng inspirasyon sa'yo para matapos yung pagpupulis mo? Anong sinong inspirasyon mo?
Ayun. Ang aking inspirasyon ay ang aking anak, ang aking nag-iisang anak na babae na hindi lam, hindi hadlang ang pagiging isang ina upang mapagpatuloy ang ating mga pangarap.
Hmm. Yun.
Kahit anong mangyari, huwag tayong susuko sa ating mga pangarap.
Ibig sabihin may anak ka na pala bago ka nag, ah, nag, ah, pulis. O, shoutout mo yan.
Meron po. Iniwan ko po siya sa a-, aking mga magulang.
So, shoutout mo yung anak mo.
Yon, shout out sa aking anak na si Mixel Kais Rasaldo. Hello.
Yan.
With high honors po yan. <laughs> Salamat po.